Halos lahat ng mga Filipino basketball fans ay talagang sinelebrate ang pagkapanalo ng Gilas sa Asian Games at hindi natin naranasan ang gold medal sa loob nga ng sixty-one years sa larangan ng basketball dito sa Asian Games. Kaya naman iba talaga yung pakiramdam ng mga players, coaching staff at mga Filipino basketball fans dahil na rin sa pagkapanalo ng Gilas ngayong two thousand twenty-three Asian Games Men's five versus five basketball. Lahat ng mga active na Filipino basketball players ngayon ay hindi pa nga pinapanganak noong nineteen sixty-two na kung saan ito yung last gold medal natin sa larangan ng basketball bago ang two thousand twenty-three gold medal. Kaya naman marami talaga ang nasiyahan dahil nakuha natin ang kampyonato ngayong two thousand twenty-three. Nasabi rin ni na Japeth Aguilar at Marcio Lassiter na ito na nga ang kanilang huling laro para sa Gilas at ibibigay o ipapasa na nga ni Japeth ang kanyang pwesto sa mga batang players ng Gilas ngayon. Ang susunod naman para sa Gilas ay ang FIBA Asia Cup Qualifiers na kung saan kagrupo natin ang New Zealand, Hong Kong at Chinese Taipei, at sa first quarter nga ng two thousand twenty-four February ay makakalaban ng Gilas ang Hong Kong at Chinese Taipei sa FIBA Asia Cup Qualifiers at malaki ang posibilidad na maglalaro nga itong si Jeremy Lin para sa team ng Chinese Taipei. Hindi lamang ito ang laro ng Gilas dahil na rin sa meron pa silang chance na makapasok sa Olympics two thousand twenty-four. Ito ay kung mananalo sila sa kanilang mga laro sa Olympic Qualifying Tournament na gaganapin rin sa first half ng susunod na taon. Hindi pa inilalabas ang schedule ng Olympic Qualifying Tournament at sana matapat ang Gilas sa mga teams na malaki ang pag-asa nilang manalo. Gilas naman ngayon ang kinabibiliban dito sa Asia dahil na rin sa marami silang naging problema sa umpisa pa lamang ng kanilang kampanya para sa Asian Games two thousand twenty-three, gaya na lamang ng sa lineup at sa coach, pero buti na lang at nakuha nila ang tamang timpla at ang naging resulta, gold medal pagkatapos ng sixty-one years. Tuluyan na ngang nagretiro sina Japeth Aguilar at Marcio Lassiter sa Gilas at ipapaubayan na nila sa mga mas batang players ang pagrepresenta sa team ng Pilipinas sa mga international competition. Naging mahaba rin ang serbisyo ni Japeth Aguilar para sa Gilas team at nasa thirty-six na nga siya ngayon, kaya naman tama lang ang desisyon nito na magretiro na sa Gilas team. Binanata naman ni Yao Ming ang team ng China na kung saan ayon kay Yao Ming ay mahihirapan ngayon ang China na makwalify sa Olympics dahil na rin sa mukhang napag-iiwanan na ang mga ito at nagiging pabaya ang mga players sa kanilang ensayo, kaya naman nakakahabol na ang mga ibang teams dito sa Asia. Mukhang humihina na nga talaga ang China at wala na ngang gaanong malalakas na players ang mga ito, hindi kagaya noong dati na meron silang Yao Ming, Yi Jianlian at yung Zhou Qi na nasa kondisyon. Nagpapagaling pa si Zhou Qi sa kanyang injury kaya naman hindi ito naglaro sa Asian Games at wala siya sa lineup ng China ngayong Asian Games. Naglaro naman ngayong araw ang Toyama Grouses at inabangan ng mga Pinoy basketball fans sa Japan itong si A J Edu. Isa ngayon si A J Edu sa mga local players ng Gilas na aasahan natin na maglalaro para sa Gilas team sa FIBA Asia Cup, FIBA World Cup at maging sa Asian Games. Hindi nga nagustuhan ni Yao Ming ang nangyayari ngayon sa team ng China dahil na rin sa bumababa yung kalidad ng kanilang laro at pwedeng matagalan nga rin ang China na makabalik sa top teams dito sa Asia.
Nanghihinayang naman ngayon si Rondae Hollis Jefferson dahil na rin sa may pagkakataon ito na matulungan rin ang team ng Jordan para magkaroon rin sila ng kanilang sariling history at ito ay ang una nilang championship title sa Asian Games. History pa rin naman ang naitala ng Jordan dito sa Asian Games dahil na rin sa nakuha nila ang silver at ito ang kauna-unahang silver medal ng Jordan National Basketball Team dito sa Asian Games. Parehong panalong panalo ang Jordan at ang Gilas team ngayong Asian Games, pero mas matamis pa rin ang panalo na nakuha ng Gilas ngayong two thousand twenty-three Asian Games dahil gold medal nga ang nakuha nila. Matagal-tagal pa ang susunod na Asian Games at ito ay sa two thousand twenty-six sa Nagoya, Japan naman, at ilang taon rin na ang Gilas Pilipinas ang hahawak sa titulo ng Asian Games Champion bago nga ang susunod na Asian Games sa taong two thousand twenty-six. Focus ngayon ng Gilas ang FIBA Asia Cup qualifiers at ang Olympic qualifiers na siya namang paghahandaan nila na magaganap nga sa two thousand twenty-four, at sana talaga matapat tayo sa mga teams na malaki ang chance natin na manalo sa Olympic qualifiers nang sa ganun ay isang record ulit ang magawa ng Gilas at ito ay ang makapaglaro sa Olympics ngayong two thousand twenty-four. Pero halos lahat ng mga nasa Olympic qualifiers na teams ay malalakas, kaya naman magandang preparasyon ang pwede nating itapat sa mga teams na makakalaban natin sa Olympic qualifiers.